Proud ka sa akin, gawa mo.
Good morning, walking.
Diba yan?
Walking, walking, walking every day. Ang aming bisyo dito sa Australia, maglakad, libutin ng buong Perth, charot. Buong Perth. Ang ganda talaga nito, bottle brush. Bottle brush tree. Mm. Ang ganda ng halaman. Napakaganda ng weather today. Saan na naman kaya aabutin ng aming paglalakbay dito sa Australia? Paglalakbay. <laughs> Pinatawid kami. Jacaranda. Pag malapit ng December, mag-aano na naman tong tree na to. Magiging purple. Magiging purple tree. Very, very, very beautiful place here in Perth, Australia. Ang ganda, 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 ganda ng panahon, ng weather today. Hindi masyadong mainit, hindi masyadong malamig. Bakit dito tayo dyan?
Yun.
Ang mga flowers. Eto, mamumulaklak din yan soon. Purple.
Look at that, there's a bird.
Ganito ang aming buhay dito sa Australia. Walking, walking every day habang walang work. Si Angel kasi wala, wala siyang ano, work today. Kaya sinamahan niya ako sa bisyo ko, ang paglalakad. Super green naman ang water.
May kulay.
Oo nga.
Meron ata kulay yun.
Wow. Purple. Alam ko to eh. Meron to sa Pinas, kulay dilaw.
Ang bagal naman ng Angel maglakad. Hmm. Nakadress ako today. <laughs> Nasaan?
Maliliit. Ayun o, mga isda, maliliit.
Kala ko naman lalaki.
Kita mo ba?
Oo. Hmm. Playground. Playground everywhere dito sa Australia. Napakaganda naman ng mga bulaklak na to.
Tignan mo, may, may food ko. Ay, food ko. May mga isda, no?
May mga isda.
Maliliit. Parang butil.
Ano kaya yung amoy? Parang ano? Parang amoy
Ito.
ito, kasi stagnant.
Hindi, araling din yan.
Hmm, ano eh, mabaho.
Ayun, ang isda.
Ang ganda naman ng mga bulaklak na to. Wow, namumunga na yung mulberries. <laughs> May mga bunga na yung mulberries dito. Free lang to. Dito kami nangunguha. Yan sa India, mangunguha na naman yan.
Ay, no, tignan mo.
Suki kami dito sa mulberry tree na to eh. Kami yung nangunguha. Free naman to. Para sa lahat. Yan, ang daming bunga.
For the sake of your ano lang yan.
Wow! May mulberries na talaga. Kaso hindi pa masyadong hinog.
Umalis ka dyan. Bakit parang maaga ang mulberry?
Saka na lang.
Di ba dapat?
Spring na ah.
Di ba dapat open na ba ang Target?
Open na. nine o'clock.